Okay, papunta tayo ngayon sa aking mga kapatid. IseShare natin yung mga blessings na natanggap natin mula kay Ninang Cielo ng Amerika. So pumunta tayo kay Ate Malen at sa kanyang pamilya at kay Kuya Lito at sa kanyang pamilya at ibabahagi natin yung mga natanggap natin mula sa kanya. Kaya sumama kayo. Teka, check muna natin. Para kung tomboy, di ba? <laughs> Tol! Check natin at baka meron tayong nakalimutan. So yun, kanya-kanya na sila dyan. Tapos yung kahon, binitbit na rin natin para maghalukay na lang sila kung anong pwedeng magamit nila. Pero nakapili na tayo para sa kanila, eh di pwede nilang pagpalit-palitin. Bahala na sila, okay? So, huwag kayo magkakakalas. Dyan lang kayo. Ini. So, ihatid lang namin kay Ira ang ating mga chikiting. Ayan. Kasama natin si Jenny para makapasyal naman si Jenny.
Oh, wag nang umiyak.
Ay, teka lang.
At kasama natin siyempre ang isa sa inyong mga paborito. Ayan, si Lola Conching.
Hello po.
Hello, Lola Conching. <laughs>
Salamat po.
Okay. Close. Ako, nakatakas na naman ito kanina si ano kasi kaya kailangan lagi namin sinasara to kasi nakakatakbo lagi ito. Meron siyang nililigawan doon sa kabilang ibayo. <laughs> Kainis ka.
Naman, ano, naglalib na tayong Inay Banak. Okay? So.
Parang pogi tayo ngayon. No? Hindi talaga ako, hindi ako confident pag ganito yung suot ko. Kasi sanay tayo ng parang, di ba?
Blue short, blue.
Mala Jose Rizal na peg. So, yan. Medyo hip-hop tayo ngayon.
Oh, yun na lang, oh.
<laughs> Tsaka. Kisses, kisses kay Ew, purple.
Ayaw mo yan.
Yeah. <laughs> O, sa inyo na lang. Ayan.
Ay, ay, ay. No.
Wala ko ang tsokolate, bawal. Baka may maano dyan, malaglag.
Diyan muna.
Love you, mga baby. <clears throat> Mga babies pala. Babies. Charang.
Akin yun. Bunso, ikaw lang bunso.
Baka maaabot din natin ang dodrawing ang kapatid ko para makita natin ng ano, ng bonggang-bongga ang kanyang kakayahan sa pagguhit. Di ba? Malay niyo, mabigyan ako ng sample. Eh, si Kuya Ruben. Ah, si Kuya Ruben nagtatrabaho na agad eh, no? Oo. Nag-aano siya. Ano tawag din nga?
Vulcanite.
Vulcanizing. O, di ba? Okay, let's go. Ay, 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 ay. Oh, Aba! Wow! Nagdo-drawing si Ate Malin.
Parang pelikula eh.
Eksakto. <laughs> Eksakto, mga kaibigan ng kapatid kong panganay. Ang kapatid kong panganay ay super artist. Ayan. Tingnan mo, tingnan mo.
Ah. Wari ko'y kanya lahat yan.
Oo.
Ah.
Tsaka po nasa likod.
Iba? At meron pa raw din sa likod.
Trying hard.
Okay. Slowly. Ewan sino mga rete? Para si Carmela, re? Ah, si Carmela nga, ano?
Oo, hindi pa lang tapos. Papayakin ko lang malabo yung picture niya.
<laughs> Kita mo na mukhaan ko?
<laughs> Ibig sabihin kamukha. Ito sa isip ko lang.
Ah, are isang are.
Aha, aha, aha.
Ay, isang isa ba si Bongbong Marcos yun, ah?
<laughs> Naluha.
<laughs> Ay, parang ginagawa mo yun nung ako sa ospital, ano?
Oo. Ginagawa ko yan. Hindi pa lang ako masyadong kontento doon.
Ay, kagaling ni ate.
Si Jesus.
Kayo may marunong din mag-drawing? Ah, bless muna, bless.
Si Jesus ay aking ano.
Wow! Ay, nako, meron akong dalang regalo sa inyo. Bigay ni Ninang Cielo ng Amerika.
Ano kaya yun?
Yay!
Ano kaya pambata?
Okay, buksan muna natin. Yes. Charang. Yung punta na kayo dun, Tutoy. Dadalhin ko na lang sa inyo. Dadalhin ko sa inyo.
Lakad doon sa lolo.
Soy!
Okay. Ayan.
Ano lang sa sahig? Nagagawa eh, si...
Ano, ate, bagay na bagay siya pang ballroom.
<laughs> Pwede.
Okay, ngayon, may shoes kasi nakita kasi ito, hindi ko alam kung ito, na butas yung sapatos.
Are po yun, Tito.
Ah, siya yun?
Oh.
Nako, medyo malalaki yung shoes, pero mamili ka, Dini. Try natin, are.
Yan yung nakita. Ay, malaki nga!
Malaki nga, malaki, no?
<laughs>
Subukin, subukin. Baka sakali.
Parang malaki ka. Antay mo malaki.
Malaki yan, malaki.
Malaki, no?
Sobra.
Malaking sobra.
Sobrang laki na rin, Tito. Ay, guang-guang ay. Ay, ay, Jesus Maria Joseph.
<laughs> Guang-guang pa.
Oh, Jesus Maria Joseph. Guang-guang naman, oy.
Okay, meron siyang... Teka, dinalhan ko siya ng ano, nasa rin damit. May damit siya na ano eh. Kay Bella yung isa. Ibigay natin kay Bella yung isa.
Ay, dito ako.
Ah, ayan na yun, ayan.
Ayan.
Sukat mo. Ay, sa iyo kaya, are.
Ay.
Ah! Are
Hindi rin.
Mukhang
nga, bunso, patingin
Ay,
malaki pa rin.
nga.
sukat mo, Tutoy.
Patingin nga, kuya.
Hihintay mo lang ilang niya.
Oo nga, are nga pala, yung nakakon kay Tito noon. Nagsisimento sila.
Oh, nasira ang... Oo. Nakita ni Miss Cielo. So sabi niya, ay, noon pa nga sinabi niya sa akin na gusto niya itong bigyan ng sapatos. Ayun.
Ay, Tito, ang luag!
Luwag pa rin, ano?
Opo, ang luag.
<laughs> Ay, siya hindi bale.
Hindi kaya sa iyo,
May
Marami man taon.
bunso.
damit at mga ano.
Hindi pwede sa imo.
Okay, so, titingnan namin kung alin ang mga pwede sa kanya. At babalik pa ako doon kasi nakalimutan ko yung damit para sa kanya na ternohan. Yay! Plus, syempre, may mga cookies at mga tsokolate at kung ano-ano pa.
Tago. Wow! Naku, Diyos ko.
Thank you very much. Okay. Ay, magsusukat ka ng shoes.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Magsusukat ka ng shoes, okay? O sige, kayong dalawa muna. Thank you, thank you, Miss Cielo. Go!
Thank you po.
Thank you, Amo. Thank you, Michelle.
Thank you po, Miss Cielo. Go!
Michelle.
Hello!
Wow, kaway, kaway! Flying kiss!
Thank you po.
<laughs>
Thank you.
Ayan, okay.
Yay!
Ayun pa.
Iyong isa.
Hello.
Okay na yun, Totoy.
Talagang
Okay, pili-pili kayo, pili-pili. <laughs> Halukay, halukay.
Dami naman padala ni Aling Cielo.
Oo.
Palda.
Yan, may pambolero niyo.
Palda ito, blouse.
Hello.
Naku, I like long sleeves. Yan, gusto ko ito.
Gusto mo yan?
Like this.
Okay, bababa lang muna natin ang dalawang bata. Bye-bye, baby. Magpapakabait kayo, ha? Dadaanan ulit mamaya. Bye-bye. Susunduin ko kayo mamaya.
Sino ba ako ba? <laughs> Sino ba ako ba? Yes, mami!
Kung di na kita
Mami, yes!
Akin na inay ba na?
mapagkamalang kaano niyan eh, kasama.
Akin na muna.
Ikaw ba na akong papi eh? Ay, cellphone mo, aswang!
Ay, may nakalimutan pang isa! Oy! Ay, nakalimutan pare.
Ayaw mo sa akin, aso? Aba!
Ha?
Oo! Kailangan na mami eh!
Tatakbo eh, oh. Aw! Aw! Ayun, kuya, yun.
Ganda na ngayon dito, Tito Robert.
So yan ang Kuya Lito, sasabay daw. Papunta tayo sa kanila. Ay, eksakto nandito siya. Ay, di sabay na natin. Sasabay ka din eh? May dala kang tricycle? Ha? Sasabay ka din eh? Ay, sabay na din eh, kuya. Arina. Okay, let's go! Hello, Bunso! <laughs>
Lolo Obet!
Hello! At may dala kong tsokolate sa inyo. May nagpadala. <laughs>
Di ba baka masabit ka dyan.
Ang sabi to, Toy. Hello, mga bata. Wow, wow, wow. Kapopogi ng aking mga apo. Ayun, parini kayo, parini. Ito kinakabless ikaw, Bunso.
Wala daw ako niloloob. Dito na bukas.
Birthday mo bukas, eksakto! <laughs> Yan, okay. So meron kayo din eh, mga regalo sa inyo.
May laruan pa. Nasa laruan?
Ano yung lalabit?
Nasa dasalan pala ang ima, may patay.
Ang alin?
May laruan!
Nasa kasalan si Emma? Si Emma? Ha?
Ang mga
Ito ang kanilang bahay. Bahay ni Kuya Lito.
Ay, mama.
Ano ba yan? French fries?
Laruan.
Pare. Yan. Quaker Oats cereal, ha?
Hindi talaga yung laruan. Ano ba yan?
Ayan, may lollipop din!
Lollipop. May lollipop na.
O, kung anong flavor na gusto ninyo, kuha. Tari sa inyo, kuha.
Wow, may hotdog.
Kung anong flavor.
Tapos.
Iyo!
Ayan, Diyos ko po.
Are, suoti, tingnan kung kasya sa iyo.
Ang ganda.
Are, kina Trisha. Are.
Oo.
Ah, si Trisha.
Ay.
Ah, si Trisha?
Are kay Ate Emma, are, ano, mahilig siya sa ganito eh.
Ano, mga package.
Mahilig siya sa ganito, hiwalay na ganyan, ano. Ito, kakasya kay Ate Emma.
Okay. Ang dami talagang pinapackage si Tito Robert galing Amerika.
Are, kina Trisha, are, kakasya kay ano. Ini, pili din ng pwede sa iyo.
Share niya po sa kanyang mga pamangkin.
Oo.
Pag wala ka mapili, meron pa daw.
Trisha, suot mo muna yun. Dali.
Are, ini, suotin kung kasya sa iyo, are.
Ang ganda, oh.
Ganda no, kulay pink.
Yan, baka kasya sa iyo yan.
Sapatos.
Hindi, hindi, pakita din eh. Hindi.
Yun, sapatos na. Ay, lobet. Sapat na yun.
Sige, sa ano rito, ate. Suotin, are. Tingnan kung kakasya sa iyo.
Yan, dali!
Kasya nga yan, ano pumasok?
Diyos ko po, ang gaganda ng mga shoes.
Are, kay ano, are.
Amerika na yun eh, US yan eh. Oh, ang gaganda yan, made in USA oh.
Yun, imported.
Wala na, wala na.
Para pumasok, baka pumasok ko lang pumasok ka na eh.
Nasaan ang sapatos ko nung
Wala po sa wala. Sa sunod na ito, yung para sa mga lalaki.
Yan, may maganda yan.
O, are.
Bigi, tingin, tingin, sukatin mo nga. Hindi, tama yan.
Wala sa Re?
O, sukatin mo nga.
Sukati. Ayan, pili kayo, pili. Okay, sige.
Ano, edit naman.
Ayan pa. Ate, ayan.
Pili mo nga yung anak.
Okay, pili kayo. Pili. <laughs> Gagulo.
Lobet!
Okay, so natapos na rin po tayo. Naku, ang sarap sa feeling ng nag-share. Maraming maraming salamat ulit kay Miss Cielo. At God bless you sa iyong kabaitan. So yun, nasundo na natin si Flexi. Si Robert siyang mamaya pa raw at mamaya na lang ihahatid sa bahay. So maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsama sa ating bawat kembot. This your friend Robato sa Ingat at mabuhay lahat ng Pinoys. Saan man sulok ng world. <laughs> Robatology, kinapos ako. Robatology pa more and more and more.
More and more and more!
Thank you!